Hi guys! Welcome back to my channel. Usapang Coco Jol tayo, Julia Montes at Coco Martin. For the first time sa mga Coco Jol dyan, naging open si Julia Montes tungkol sa kanyang private life, lalo na ang kanilang pagiging couple ni Coco Martin. Ah, sa vlog yan ni Karen Davila. Kasi nga nag-open itong si Julia Montes ng isang negosyo na take out. Take out nga. Ang ganda, grabe talaga yung business ni Julia. Sabi nga ni Julia, napaka-supportive daw ni Coco Martin sa kanya. Lagi nakasuporta, nakaalalay si Coco kung anumang negosyo ang gusto niyang i-gawin. At itong nakakatawa guys, tinanong siya ni Karen Davila kung nag-away na ba raw, muntik nang maghiwalay ang Coco Jol. Sabi ni Julia, maraming umaaligid, alam nyo na yan. Hi girls! So alam pala kilala ni Julia kung sino ang umaaligid or nag-flirt kay Coco Martin. Pero sabi ni Julia, grabe yung trust niya kay Coco Martin. Kasi nga, hindi mo din daw masasabing nagbababae um, itong si Coco kasi pagkatapos ng trabaho, diretso daw ng bahay. So ibig sabihin ba, iisang bahay na lang ang Coco Jol kasi magkasamang magkape sa umaga at laging nag-uusap kahit buong araw daw sila mag-usap ay talagang hindi sila nagsasawa sa isa't isa. Imagine mo, bagets na bagets pa pala si Julia, nagmaging silang dalawa ni Coco Martin. Sabi nga ni Karen Davila, hindi ka ba natatakot? Coco Martin is Coco Martin. Marami talagang nagpaparinig. Sabi ni Julia, na trust talaga siya kay Coco Martin. Kaya makikita natin kay Julia na in love na in love talaga siya kay Coco Martin. Nagbiro pa nga si Julia na talagang in love na in love ako kahit anong sabihin ni Coco ay okay, okay. At hanggang ngayon, buti na lang hanggang ngayon, in love pa din ako kay Coco Martin. As in, makikita mo talaga yung ibang-ibang Julia Montes. Nagiging open na sa kanyang personal life. Pero pagdating daw sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang nanay, ay talagang gusto niyang maging pribado kasi ayaw niyang mabash ang kanyang pamilya. Pareho daw sila makalola ni Coco kaya madali siyang ma-in love kay Coco kasi napaka-sweet daw maalaga ng isang Coco Martin. Kung makikita mo naman talaga kahit kay Coco Martin, kahit maraming mga babae, leading lady itong si Coco Martin, hindi mo talaga nabasa or narinig na nag nangaliwa siya kay Julia Montes. Kaya makita natin sa mukha ni Julia Montes na happy-happy siya sa piling ng isang Coco Martin. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.